Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay Linggo. Bago tayo magsimula, gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. So eto, magsimula na po tayo. Ang bibigyan natin ng reaction opinion ay Yorme Isko Moreno. Hirap makalimutan ang Eat Bulaga. Bakit ko nga ba nasabi to? Ito, panoorin natin ng sabay-sabay. Gusto ko kasama ko kayong panoorin to. <laughs>
Nagsisikap na bigyan ng G.
Ginhawa!
Kaya araw-araw tumutok lang dito sa G sa Gedli at pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga, kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Ah, pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Yorme, masasanay rin tayo!
O bakit? Alam mo, Isko, masasanay ka rin.
<laughs> I love you!
Tao lang po ako. Pasensya na, I love you.
We love you, mga kapuso!
Yeah. Kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa tahanang pinakamasaya. Nako, eto na.
<laughs> Ayun na. Biglang kabig si Yorme, ano? Ano yan? Ang tawag dito, matalino yang si Yorme. Alam niya yan. Lahat ng lumalabas sa bibig niya, alam niya yan. Matalino yan. Kasi, ikaw ba naman, naging mayor ka, tapos tumakbo ka pa sa pagiging presidente ng Pilipinas, di ba? Kaya matalino yang si Yorme. Ang mali lang niya, ha, para sa akin na, ang mali lang niya, nagpagamit siya sa pamilyang Jalosjos. Sa bagay, hindi rin naman natin masisisi si Yorme kasi nga, tumakbo siya sa presidential balls, hindi natin alam na baka malaki talaga ang nagastos niyang halaga doon or baka may malaking utang pa siya. Kaya kailangan niyang bayaran yun, di ba? So, para sa akin, pagbigyan na natin si Yorme dito. <laughs> Diba? Ito, panoorin pa nga natin ng isa pa. Tawa talaga ako ng tawa rito. Pero in fairness kay Yorme, diba? Napaka-professional niya. Talaga nung pagkabanggit niya, kinabig niya agad, diba? Kasi alam niya ang batas. Ang batas na mismo, nagdesisyon na ang korte na bawal nyo nang gamitin ang pangalang Eat Bulaga sa lahat ng aspeto. Sa lahat. Mapangalan, merchandise, yung mga prints ninyo dyan, yung mga tarpaulin nyo, bawal na lahat na gamitin ang pangalang Eat Bulaga. So, alam ni Yorme yan. Kaya talagang kumabig agad siya na talagang humingi siya ng paumanhin agad, 'di ba? Kasi alam niyang mali yun. Na mali na talagang gamitin ang Eat Bulaga. O, 'di ba? Paulit-ulit ako. <laughs> Panoorin natin ulit, ha? Panoorin natin ulit.
Nagsisikap na bigyan ng G.
Ginhawa!
Kaya araw-araw tumutok lang dito sa G sa Gedli at pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga, kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Ah, pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Yorme, masasanay rin tayo!
O bakit?
Alam mo, Isko, masasanay ka rin.
I love you!
Tao lang po ako. Pasensya na. I love you.
We love you, mga kapuso.
Yeah. Kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa tahanang pinakamasaya. Nako, eto na.
<laughs> Ano yun, no? Napakapit talaga si Buboy, eh, no? <laughs> Diba? Tapos, ano, hindi din natin masisisi si Yorme kung bakit hindi niya talaga makakalimutan ang pangalang Eat Bulaga. Eh kasi naman, 'di ba, almost 6 months nilang ginagamit ang pangalang Eat Bulaga. Palagi nilang binabanggit araw-araw, 'di ba? Kaya talagang mahihirapan si Yorme na makalimutan ang pangalang Eat Bulaga. At isa pa, bata pa lang tayo, Eat Bulaga na yun, 'di ba? <laughs> 'Di ba? So ayun, kaya ang tawag dito, okay lang yan si Yorme. Ano, pagbigyan na natin siya, 'di ba? Tapos, ano pa ba yung gusto ko sabihin? Baka makalimutan ko. Ayun, talagang mahihirapan si Yorme kasi nga naman dahil dyan sa pangalan na yan, dahil dyan sa pangalang Eat Bulaga na yan, dahil dyan, binabash sila everyday. Malamang mula umaga, tanghali hanggang gabi, ang mga nababase nila, puro bashing lahat, 'di ba? Kaya talagang mahihirapan si Yorme na makalimutan ang pangalang Eat Bulaga. Ano yan, ang tawag dito, kumbaga naging kasama na sa sistema nila sa buhay, pang araw-araw, ang pangalang Eat Bulaga. Noong ginagamit pa nila, 'di ba? Eh nagdesisyon na ang korte na nagbigay na ng desisyon ng korte na bawal nyo nang gamitin ang pangalang Eat Bulaga, 'di ba? Kaya naman, eto ha, para sa akin lang to ha. Ang maipapayo ko lang dyan kay Yorme, Yorme Isko Moreno, gabayan mo na lang. Please, pakigabayan na lang ang iyong mga co-host dyan. Ikaw ang maging tatay nila dyan sa programa ninyo. Pasunurin mo siya sa'yo. Kasi alam ko, mas matalino ka sa kanilang lahat. Alam mo yan. Alam mo ang show business, alam mo ang politika, di ba? Gabayan mo na lang sila sa tamang landas. Total, programa ninyo yan. Magkakasama kayo araw-araw, di ba? Eto pa, speaking. <laughs> Nagtataka nga ako kay Yorme. Buti natatagalan niya kasama si Paolo Contis tsaka si Buboy, ano? <laughs> So anyway, so ayun na nga. So ang hinihiling ko na lang kay Yorme, eh gabayan niya yung mga co-host niya dyan, idaan niya sa tamang landas. 'Di ba? Gabayan niya, suportahan niya, maging tatay siya sa lahat ng mga katrabaho niya dyan, sa mga co-host niya dyan, sa kanilang programang Tahanang Pinakamasaya. So ayun lang po. Dito ko na lang tapusin na ating chikahan. So hanggang sa muli po. See you on my next vlog. Bye!
Natin nagsisikap na bigyan ng G.
Ginhawa!
Kaya araw-araw tumutok lang dito sa G sa Gedli at pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga, kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Ah, pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Yorme, masasanay rin tayo!
O bakit?
Alam mo, Isko, masasanay ka rin.
I love you!
Tao lang po ako. Pasensya na. I love you.
We love you, mga kapuso.
Ayan. Kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa tahanang pinakamasaya. Nako, eto na! Turnover mo na!
Turnover na! Agad-agad dahil
Natin nagsisikap na bigyan ng G!
ginhawa!
Kaya araw-araw tumutok lang dito sa G sa Gedli. Pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga, kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Ah, pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Yorme, masasanay rin tayo!
O bakit?
<laughs>
Alam mo, Isko, masasanay ka rin.
I love you!
Tao lang po ako. Pasensya na, I love you.
We love you, mga kapuso.
Ayan. Kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa tahanang pinakamasaya. Nako, eto na! Turnover mo na!
Turnover na! Agad-agad dahil
Natin nagsisikap na bigyan ng G!
ginhawa!
Kaya araw-araw tumutok lang dito sa G sa Gedli. Pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga, kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Ah, pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Yorme, masasanay rin tayo!
O bakit?
<laughs>
Alam mo, Isko, masasanay ka rin.
I love you!
Tao lang po ako. Pasensya na, I love you.
We love you, mga kapuso.
Ayan. Kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa tahanang pinakamasaya. Nako, eto na! Turnover mo na!
Turnover na!